Ayan mga idol, yung aking mga pamangkin at anak nasayaw. Oh, gagaling po. Oh, ang galing naman ng tatlo. Anak ko po dyan yung isa, yung pong nakabulaklakan jogging pants. Ito naman pong dalawa ay apo ko na, mga idol. Yan, magaling po yan sumayaw mga yan. Yan, nalukso-lukso pa po yan mga idol. Oh. Sayaw kayo, Nining, sayaw. Dali. O, sayaw. Sige. Sayaw kayo. Yan, oy, galing. Oh, talaga naman. Ang galing naman ng tatlo. Galing sumayaw. O, bakit nag-ayaw na kayo? Tapos na yun. Ah. Sayaw kayo. Oh, o game. 1, 2, 3. Tan, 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 na, na, na. Ang galing sumayaw nung tatlo. Oh, game na. Masama na naman po mga idol ang panahon dito sa amin. Medyo madilim na naman po at naambon-ambon dito sa amin. Ayan po ang kalangitan dito. Umaambon. Ay, may namumuo na naman pong bagyo, dalawa. Dalawang bagyo mga idol. Tamo po ang panahon sa amin, napakadilim. Ayan po sila mga idol, oh, yung aking mga apo na. Tapos yung anak ko naglalaro sila doon mga idol. Ayan po, liwanag. Oh. Ambon na naman mga idol. Na ito po yung aking asawang maganda. Oh. Ayan po, oh, talaga na ang ganda po ng asawa ko niya.
Maganda talaga. Oh, magandang hapon. Magandang hapon.
Ayan, magandang hapon daw po sa ating lahat. Kasama ako doon. Na ito po ako. Yan, nakasalamin. Madilim po dito ang ano, kalangitan sa amin. Ayan po, oh, gawa po nung namumuong bagyo mga idol. Ano? Ay, ano nga yung mga manok nga hoy. Bahugan mo na. Yung mga manok. Bahugan mo na. Gutom na yun eh. Gutom na yung ating mga manok dyan. Hindi pa napapatuka pala yun. Dito lang po ito mga idol sa may amin, sa may tapat ng bahay namin. Ito lang po yung bahay namin eh. Nakaupo lang po ako dito sa kalsada. Ayan po yung bahay namin mga idol. Eh. Ayan. Lapit na lapit lang po. Dito lang sa likod. Ako po yung nakaupo dito eh. Nakaupo ako dito mga idol. Dilim ng panahon dito. Anong ano? Dilim ng kalangitan. Sabagay ay ano na, alas 5 na. Kaya siyempre madilim na rin talaga.